Ba't niyo ako tinutulak?
What's up, madlang people?
Kahapon lang sa Showtime ay sinurpresa ni Paulo ang madlang people sa biglaan niyang pagpunta. Nag-ala Korean couple naman ang looks ng dalawa. Nakaputing long sleeve at nakatuck in si Paulo na akala mo'y isang Koreano dahil sa kanyang damit at bago niyang hairstyle. Habang ang Chinita Princess naman ay nakadamit ng crop top na puti, kitang-kita mo talaga ang kanyang kaseksihan, para talaga siyang Koreana. Mas naaliw tuloy ang mga fans dahil ang cute nilang tignan sa kanilang outfit. Halatang in love si Paulo kasi ibang-iba siya gumalaw at kumilos kapag kasama niya si Kim. Sa sobrang komportable na nila sa isa't isa ay normal na kay Kim na pagtripan si Paulo Avelino sa harap ng maraming tao. Imbes na mahiya si Paulo ay nakikitawan na lang din siya dahil sa sobrang kakulitan ni Kim Chiu. Ang sabi pa nga ni Paulo noon ay nagiging madaldal na daw siya dahil sa kakasama kay Kim Chiu. Sabi ng mga fans ay perfect daw ang tandem nila, isang energetic na sobrang kulit at isang lobat na mahinahon, extrovert at introvert. Balance lang daw kasi kailangan ni Paulo ang taong maingay dahil napakatahimik niya.